Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Bago nga po pala tayo makapaglatik ay nailaga ko na yung ating hipon at naibabad ko na po yung ating pansit malabon. Mm, pack post. Siyempre, hindi natin pwedeng kalimutan yan. Nahiwa ko na din po pala yung mga sangkap natin ng mga karne at mga seafood gaya ng hipon at yung baboy po natin. Naigiling ko na siya sa ating food processor at yung mga chicken balls at chicken breast po ay nahiwa ko na. At ayan po, no, pagkatapos ko pong maglatik ay sinunod ko na po yung ating maha blanca. Wala po pala tayong pa-order na merienda ngayon. Bale, food bilao po yung mga pa-order natin na ngayon. Order po ni Ate Lorna. Supposedly, uh, puto po, supposedly, ayan, puto po dapat yung order ni Ate Lorna. Kaso pinapalitan po niya ng Maha Blanca. Buti na lang po at hindi ako agad nakapamalengke. Kagabi lang po niya nasabi at kanina lang din pong umaga tayo na malengke. At ayan po, no, mga kasawlo, bago po maluto yung ating maha, dun ko pa lang po inilagay yung ating butter. At pagkaluto po ng ating maha, nung nagkutob-kutob po, nung feeling kong luto na po yan, ay ayan, nilagay ko na po siya sa bilao. Bali, medium po na Maha Blanca yung order ni Ate Lorna. Tapos, nagpasobra po ako dyan para mapa-order po natin. Nagpa-order na pa mo po pala ako ng puto. Buti na lang, sinabi ko dun sa mga nag-order, cancel po yung puto, okay lang po ba if cancel siya? Sabi nila, ano ba yung pa-order mo? Maha po, pinapalitan po ng maha. Kaya ayun, uh, sabi nila, okay lang kahit maha na lang daw po. Mabilisan din po pala ang paglalagay sa ating bilao mga kasawlo pagdating sa Maha Blanca at sa ating mga lalagyan kasi madali lang po yan magtigas. Sana all. At ayan, nung na medyo ano na po siya, medyo malamig ng konti, ay hinislice ko na po siya. Pag ini-slice ko po pala yung ating Maha Blanca, naglalagay po ako ng oil ng latik sa ating kutsilyo para maganda po siyang i-slice. At ayan po, nag-request din si Ate Lorna na uh, dagdagan po ng latik. At ayan po, sureness Ate Lo, basta ika, nanginginig pa. Wow! Lakas na Ate Lo. Ayan po, bali latik po pala yung sa mga bilao natin na pa-order ang nilalagay natin. Actually, pati po sa mga ano ngayon, styro, kasi mas gusto po talaga nila yung latik, yung pang toppings natin. At pagkatapos po nating matapingan yung ating Maha Blanca, ay nagayat ko na po pala yung ating para naman sa ating pansit gisado. Ayan, at papaiyakin pa po ko ng ating sibuyas. Alam niyo po yung tipong Hindi ko pa man sila ginigili pero pinapaiyak na nila ako. Yung asawa ko nga hindi ako pinapaiyak pero bakit kayo pinapaiyak niyo ako? Ha, naipasok mo yun, girl! Kaya nga po pag naghihiwa ako ng si, uh, ganyan po, mga gulay-gulay, inuhuli ko po talaga yung sibuyas kasi nakakaiyak talaga. At pag naman po may pa-order tayo na sisig, si asawa po talaga yung pinaghihiwa ko. At yan, pagkatapos po kung paiyakin ng sibuyas, ay magluluto naman po tayo ng ating pang-ulam. Nagpautang po ako <laughs> kaya po. Shout out kay Ma'am Mercy, nagpautang po ako sa kanya. Sabi ko sa sahod ko babayadan. Sureness! Nagpautang po. Tinawagan ko sa kanina siya. Sabi ko, Ma, meron kang tindang pusit dyan. Sabi niya, nanong pansit? <laughs> Sabi niya, hindi, mangutang ako ng pusit. Sabi ko, akala niya binebentan ko siya ng pansit. Uh, sabi ko, mangutang ako ng pusit. Sabi ko, o sige, sabi na, pakuha mo dito. Sabi niya, ayun, pinakuha ko kay Rai Rai. Kasi po, nagka-crave din ako ng, ayun po, yung pusit na nasa lata. Sobrang sarap po niyan, mga kasawlo. Tingnan nyo po, sobrang tuloy-tuloy po yung pagsubo ko dahil pag ganyan po yung ulam namin, pati yung mga bata, matalik po silang mangan. Matalik mangan! Sa lahat po ng mga delata, yan po yung pinaka-paborito ko bukod sa five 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 sardines. Baka naman. Habang kumakain po pala tayo kanina ay nagpapakulo na ako ng tubig para sa ating pansit malabon naman po. At dyan ko na din po nilaga yung ating mga itlog dahil nakalimutan ko pong maglaga kanina, buti na lang at naalala ko. Fast forward, ayan po, luto na po pala yung ating pansit malabon. Inuna ko po talaga yung ating pansit malabon. Sa mga lagi pong nanonood, inuuna ko po talaga yung pansit malabon natin dahil sumisipsip pa po yan ng uh, sauce. Inahayaan ko po muna or rinerest ko po muna siya ng mga fifteen to thirty minutes po bago natin siya ilagay sa ating mga lalagyan, bilao, styro, tab o ano pa man po yan. At nailuto ko na din po pala yung ating pansit gisado, bali pansit gisado large at pansit malabon large, medium bilao naman po ng Maja Blanca at mga pasobra po ang ating naibenta today. Thank you so much, Ate Lo.
Naibalot
Balot ko na din po pala yan at ayan, muntik pa kaming mag-away ng ating tali, no? Kasi kailangan pong itali yan para hindi mabuhos yung laman ng ating mga pansit. Kaso parang gusto kong awayin nung tali. Tignan nyo naman po, no, mga kasawlo, nagbuhol-buhol pa siya. Gusto pa, pa, pa niya ako talagang pikunin. At thank you so much po pala kay Ate Lo, no? Pagkatapos nating naibalot yan, na-deliver na din po natin agad-agad by bago mag three o'clock po kasi pinapadeliver niya yan ng three p m pero bago three o'clock po ay natapos tayo at pinadeliver ko po agad. At grabe, sobrang laki po ng ibinigay na sukli sa atin ni Ate Lo. Bali yung order po niya, total niyan is two thousand eight hundred fifty. Grabe yung sukli po niya na one hundred fifty, hindi na po niya kinuha. So generous, Ate Lo. God bless you more. So ayan po, hanggang dito na lang. God bless us all po. Bye!